Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng panibagong gabay pampaswerte. Bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay lamang at nakadepende na po sa inyo kung maniniwala o gagawin po ninyo ang mga bagay na ito dahil nasa atin din naman ang pagpapasya. At kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, mainam na skip na lamang po ninyo ang video na ito. At kung isa ka naman sa mga taong may one hundred percent paniniwala sa mga gabay, panoorin nyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po tayong matutunan sa paksang ito. Gawin niyo po ang bagay na ito upang sa gayon ay hinding-hindi ka na mamalasin, ilalayo ka nito sa kapahamakan, at imbis na mga negatibo ang darating sa iyong buhay, ay iaadya ka nito sa swerte at sa sagana ang iyong buhay. Lalo na kapag nararamdaman at napapansin natin na parang hindi naaangat ang buhay dahil maraming mga utang, palaging may problema sa pamilya na hindi nabibigyan ng agarang solusyon, at lalo na kapag ang inyong negosyo ay napakatumal. Siyempre po lahat tayo ay problema ang kakulangan sa pinansyal at pananalapi sa bawat araw nating kinakaharap. At talagang kailangang pagtrabahuin at paghirapan ng mga pera. Ngunit upang mas mabilis ang pasok ng swerte at daloy ng kaperahan, imbis po na kamalasan ang dadating ay i-reverse po ng mga bagay na ito at sa halip kaswertehan ang dadating sa ating buhay. Kaya gawin niyo po ang bagay na ito sa umaga po. Kailangan lamang po natin ng tatlong butil po ng bawang at saka isang garapon o isang baso po ng tubig. Pagkatapos po ay ilaglag po ninyo ang tatlong bawang na ito sa baso po o sa garapon po na mayroon pong malinis na tubig. Ayan, ilagay po natin dito. Sa pamamagitan ng tatlong butil ng bawang na ito, i-absorb nito ang lahat ng negative energy. Pagkatapos nyo mailagay ang bawang sa baso po, kapag napansin nyo agad na medyo lumabo ang inyong tubig, ang ibig sabihin po niyan ay marami na agad ang nahigop na negative energy po sa loob ng inyong tahanan. Which is magandang result po dahil nasisipsip agad yung mga masasamang enerhiya. Pero kapag hindi naman po nag-iba yung anyo ng kulay po ng tubig sa inyong baso, pagkalagay po ng inyong bawang, okay lang din po yan. Mas maganda po yan dahil ibig sabihin po ay ang inyong bahay ay walang namamahay o nagpapaligid ng mga negatibo. Subukan niyo po ito dahil ang simpleng bagay na ito ay proven and tested na dahil ang kapangyarihan ng tubig at bawang ay nagsasanib puwersa upang i-cleanse ang dapat na i-cleanse lalo na sa inyo pong mga tahanan.
Ang bawang po ay hindi lamang nagtataboy ng kamalasan na namumugad sa ating mga tahanan at mga negative energy, kundi ikaw ay iaadya nito sa kaswertehan, lalo na sa usaping pananalapi. Sobrang generous po ng bawang sa ating buhay. Gawin niyo po ang gabay na ito sa umaga po. Basta tandaan lamang na kapag pagkalagay po ninyo ng bawang sa garapon na may tubig, pagkalipas ng ilang minuto ay parang napapansin ninyo na naging malabo na po yung tubig niya. Mas mainam po na itapon na agad po ito sa lababo. Yung tubig lamang po ang itapon ninyo. At hugasang maigi ang baso at saka garapon. At saka yung bawang naman po ay itanim po ninyo sa inyong bakuran o sa hardin po. Kapag malinis naman po ang tubig sa baso pagkalagay po ng bawang, huwag na muna itong itapon at ipwesto muna ito sa inyong mga dining area, sa pagkainan o sa mga lugar o sa parte po ng bahay na malakas po yung negative energy. Hayaan muna ng mga isang linggo po at kapag napansin po ninyo na marumi na po ang tubig or yung bawang po ay mayroon na pong ugat, itapon na po ang tubig sa lababo at saka yung bawang naman po ay ibaon po ninyo sa lupa or itanim po ninyo. Napaka-effective po nito at kayo talaga ay suswertehin dito dahil sunod-sunod agad na blessings ang darating po sa inyo. Basta kapag meron po kayong one hundred percent paniniwala sa mga ganitong pamamaraan at kung nais nyo po itong subukan, subukan nyo na po ito kahit anong araw po. Basta sa umaga nyo po siya gawin bandang six A M hanggang eight A M po. At tandaan din po natin na dapat nating panatilihin ang pagiging good mood habang ginagawa or before gawin ang mga pampaswerteng ito upang hindi mag-alinlangan ang swerte na lumapit sa atin dahil kapag tayo po ay bad mood, magiging useless lang ang pampaswerteng ginagawa natin. Positibo po dapat palagi ang ating mga isipan. Paalala lamang pong muli, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang. Ito ay mga instrumento lamang upang makatulong po sa atin na maging positibo sa araw-araw na buhay at sa karera na ating tinatahak. Mas mainam pa rin sabayan natin palagi ng taimtim na dasal at pananalig sa Poong Maykapal upang gabayan tayo palagi sa araw-araw at upang itaboy tayo sa kapahamakan. Dahil nasa Panginoon lamang ang kaluwalhatian at kasaganaan. Para sa mas masaganang pamumuhay, I claim it, I claim it, I claim it. God bless po sa ating lahat!